Yun mga boss. So meron tayong ginagawa dito, ano? Chevrolet Aveo na manual transmission. So problema nito, pag umaandar na ng matagal ay namamalya. Medyo malabo camera ko. Namamalya mga boss. Tapos darating yung time na mamamatay talaga siya, no? Tapos pag paandarin mo ulit, minsan ayaw na umandar. So kailangan mo palamigin ngayon yung makina. Ngayon mga boss, sa common problem naman ng ganito, may na-encounter na ako na ganyan. Kung hindi crankshaft, pwedeng fuel pump, no? So dahil kung si crankshaft naman ang problema, ah, umpisa pa lang medyo palyado na, ano, or hard starting. Ito mga boss, hindi sa hard starting. Ngayon, ah, chinek ko, tiningnan ko na kaya kinalas ko ito. So tiningnan ko yung mga wiring dito, si camshaft naman chinek ko, si crankshaft okay naman. So ngayon yung ino-, inobserve ko siya, yung gas ang problema mga boss. So yung fuel pump motor, no, ito kinalas ko dito. So kinalas ko dyan. Ah, nakalas ko na yung fuel pump niyan. So tingnan natin. So kung nakita nyo mga boss, ah, medyo kalawang-kalawang yung loob. Ayun, no, maraming alibaba sa loob. Ngayon dito tayo sa fuel pump motor na nakalas ko na. Ayan. So nakalas ko na yung fuel pump motor. Ito yung motor niya, no. So ito ay universal na rin. So pag angat ko mga boss sa filter, ito. Ayan, no. Tingnan nyo. Grabe, puro putik. Ang kapal, oh. Kapal na ng putik. Ayan. Tapos may nahihigop. Tapos dito sa loob, tiningnan ko. Ayun, no. Kita nyo. Ayun, no. So ang kapal. Kaya ito mga boss, ah, kahit na anong gawin, ayan na, tatanggalin ko. Oh. Ayan. So, iwan ko saan galing ito, no? Kalawang. Ayan, so linisan natin yan. Dahil ang kapal niyan. So, na namamalya talaga ito. Ayan siya.
Ayan. Kasi in-scan ko na rin yan mga boss. So dito yung scanner natin. Ayan yung scanner natin, no. So nandyan siya, in-scan ko na yan kanina. Wala akong nakitang error mga boss. Kaya basic muna, dito, dito ka daw pumasok sa fuel pump. So mukhang hindi nga ako nagkamali kasi ang fuel pump niya, tingnan mo naman yung fuel filter niya ay grabe, ang kapal na ng buhangin or mga ano, alibaba mga boss. Ayan, so baklasin ko lang ito. Papalitan natin ng motor kasi naapektuhan yung fuel pump motor nito dahil pag matagal na, nagbabara, wala nang mahigop mga boss, puro na uh, aribabang nahihigop niya. Nahihirapan ngayon kaya kinakapos sa gas, no? So pag pinatay at bumaba lahat yung mga aribaba na yan, pag unang andar, maganda naman ang higop, maganda ang pasok ng gasolina. So pag uminit, yun na, mamamalya na, wala nang power. Kaya ito, papalitan ko muna, palitan natin yung motor, lilinisan natin to. Tapos, uh, update nyo kayo kapag nakita na natin mga boss kung okay na. Grabe talaga. Kapal talaga ng ano nito. Ayan lang. Ayan, oh. Grabe. So, yun lang. Update nyo kayo mamaya. So, ito mga boss yung update, no. So, nakabit na natin yung fuel pump motor dyan. Ayan, uh, pinaandar na natin to, no. Observe na lang natin to ng mga isang oras natin paandarin para makita natin kung uh, magkakaroon pa rin ng error. Kasi ito pag mga isang oras na nakaandar mga boss, or mga thirty minutes na nakaandar, humihina, no? Tapos namamalya. So dito yon. So dahil dun sa nakita natin sa fuel pump na grabe bara. Kasi balik ko lang ito tapos update ko kayo. So yun mga boss, so ito update natin dito sa ano, no. So napaandar ko na siya kanina. Ah, isang oras mahigit mga boss, pinaandar ko na siya. So okay na, hindi na siya nag hard start or namatay kasi minsan ito pag ah, pag pinaandar nga ng mga isang oras, isang oras o di kaya thirty minutes lang, hard start ka agad. Pagkatapos hard start yun, mamamatay siya mga boss, ano. Ito. Para may naiibit pa dyan, no? Yung sa alarm. Akala mo ano, nung una takot na takot ako yung tunog na yan, yo. Yung pala yung sa alarm niya mga boss, ano. So ito siya. Ayun na, tumunog na naman yung loko, oh.
So ito mga boss ay okay na ano. Ah, problema nung may-ari kasi, kasi dito lang siya din, malapit lang sa akin. Iniuwi niya to ng Antipolo. Uh, may pa paahon, hindi makaahon mga boss, mamamatay na lang yung makina. So pag namatay ang makina, antayin ulit na lumamig ngayon yung palamigin niya, no? Siguro mga thirty minutes. Pag malamig, maganda yung takbo niya mga boss. Kaya yung ginagawa ng may-ari, pag malamig yung makina, hinahataw niya kasi pag dumating yung time na uminit, mamamatay na ang makina, ano? So yun lang. Nandun lang sa fuel pump ang problema. Grabe naman din ang dumi, ano? So kapag may katanungan kayo mga boss, pwede kayong tumawag sa number na nandyan sa screen, di kayo message kayo sa Facebook page natin. Yun lang. Thank you.